Nga, yan na. Ayun nga, nakita ko nga si ate dito. Nagtatakal ng bigas. Ate, anong ginagawa mo?
Nagtatakal ako ng bigas para sa mga followers ko na consistent na nag-share ng mga videos ko kahit mga walang kwenta. So, ayan, syempre, sa simpleng pasasalamat ni Benggay Vlog para sa inyo, tagto 2 kilos na bigas. So, sana ma-appreciate nyo. <laughs>
Paano naman yung kwan, yung malalayong lugar?
Ah, okay. Sa mga malayong lugar, i-send ko na lang through GCash. Ilan lang naman kayo, kaya okay lang. Siguro tagwa 100, okay na yon. So, ayan, thank you, thank you so much sa mga lagi nakasuporta. Alam na alam ko kung sino kayo. Sa everyday na nag-share ng mga videos ko. So, ayan, thank you so much sa inyong mga mare. Lagi lang suportahan. Please follow, like, and share all my videos. Thank you, thank you so much.
Paano naman ako?
Ha?
Paano naman ako?
At may pahabol ka pa. Bakit? Paano ikaw?
Eh, wala akong pansigarilyo eh.
Pagsigarilyo. Bawi ka na lang next life, ha? <laughs> Hello?